Strong Group Athletics withdraws from Dubai Bronze Game. Ang Strong Group Athletics ay opisyal na umatras mula sa ikatlong pwesto na laro ng Dubai Basketball International Championship, na binanggit ang mga alalahanin sa mga inconsistencies sa panunungkulan na sumisira sa kanilang semifinal loss sa Tunisia noong Sabado ng gabi. Sa isang pahayag na pinamagatang "Respect the Game," ang Philippine-based squad ay nagpahayag ng kanilang pagkadismaya sa kanilang inilarawan bilang kaduda-dudang officiating na makabuluhang nakaimpluwensya sa resulta ng laro. Tinapos ng kontrobersyal nang hindi tumawag ang referee para sa pag-asa na maitabla ang laro ng malakas na grupo at naghabol sa 66-63 na may 4.4 segundo na lang ang natitira. Tinangka ng Strong Group na si Rhenz Abando ang isang game-tying na three-pointer, ngunit kitang-kita ang katawan mula sa likuran ni Tunisian center Mokhtar Ghiaza. Sa kabila ng maliwanag na pakikipag-ugnayan, ang mga referee ay hindi tumawag ng foul, na epektibong nagpapahintulot sa Tunisia na makuha ang tagumpay at makapasok sa finals. Sa buong paligsahan, inaangkin ng Strong Group na maraming hindi tawag at mahahalagang desisyon ang pumabor sa Tunisia, na nag-udyok sa kanilang desisyon na i-boycott ang bronze medal match bilang protesta. Isang paninindigan para sa pagkamakatarungan sa international basketball. Binigyang diin ng Strong Group na ang kanilang desisyon ay hindi lamang tungkol sa semifinal na pagkatalo, kundi isang panawagan para sa pagkakapantay-pantay, pagiging patas, at pananagutan sa international basketball officiating. Bilang mga kakumpetensya, iginagalang nila ang laro at ang mga prinsipyong namamahala nito. Gayunpaman, ang pagiging patas at pananagutan ay mahalaga sa pagpapanatili ng integridad ng internasyonal na basketball. Sabi ng koponan sa kanilang pahayag, pangako sa Philippine basketball, sa kabila ng kanilang pag-atras. Nananatiling matatag ang Strong Group Athletics sa kanilang misyon na katawanan ang Pilipinas ng may pagmamalaki sa pandaigdigang yugto. Pinasalamatan din ng koponan ang kanilang mga taga-suporta para sa kanilang hindi natitinag na paniniwala, at tiniyak sa kanila na ang desisyong ito ay ginawa para sa pinakamahusay na interes ng sportsmanship at patas na laro. Ang Dubai International Basketball Championship ay magpapatuloy sa final showdown sa pagitan ng Tunisia National Team at Beirut First Club.
Habang inililipat ng Strong Group ang focus nito sa mga darating na kompetisyon. Bigo ang Strong Group Athletics na makuha ang panalo matapos silang talunin ng Tunisia sa semifinals. Bagamat naibaba ng SGA ang 16-point deficit, hindi nila nagawang tapusin ang comeback nang selyuhan ng Tunisian squad ang mahigpit na laban. Dahil sa pagkatalo, tuluyan nang natanggal sa torneo ang Strong Group. Habang umabante naman ang Tunisia sa championship round.
Kamusta mga idol? SportsZone PH para sa sports news and update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.